Good morning. Sa ngayon ay magtawag sa amin sa Bisaya, puna. Yung mga walang tumubo na palay dahil na ano sa tubig. Malalim ang tubig nung umulan matapos tayong nakapag-direct. Kaya kailangan nating tamnan upang hindi masayang ang area na walang tumubo na palay. Ang paraan natin, dito tayo kukuha ng ayan, linsayan, pero hindi nakaabot nito dahil ang plating ay dyan lang kutob, dyan lang, hanggang dyan lang. So kukunin natin ito dahil maapak-apakan lang pag mag-apply tayo ng anumang input. So kukunin natin, bubunutin natin. Ang paraan natin sa pag puna, hindi na natin pa huhugasan ito. O kaya ay kukunin ang lupa upang diretso na siya, buhay na. Parang ano to, parang binuling natin or binaging. So may lupa na siya. Diretso na to natin tanim. So hindi na siya makaraan pa ng ano, stress. At kasing edad lang siya sa pag harvest na sa unang naitanim. Kasabay lang siya. So pupunta na tayo sa ating tatamnan. Ito na guys ang nakuha natin. So doon tayo magpunta. Pupunta tayo doon. Dito tayo mag puna, tawag sa amin sa Bisaya. Dahil malalim to na tubigan sa pag-direct natin, napatay ang binhi. So kailangan natin mag replant. So itong ating itanim. Ito. Diretso na to. Ayan. Tulad nito. Ayan. Ayan. May lupa. Ayan. Wala tayong taga-video guys. Tayo lang dito. Dahil pasukan. Ayan. So tag isang piraso lang ang ilagay natin. Dahil 20 days old na tong palay, malaki-laki na. Hindi na to kung kakainin pa ng kuhol, yung katawan mismo matigas-tigas na. Ito, oh, madali lang. So kung hindi natin to tamnan ulit, masasayang tong area. At kasali to sa ating pagland prep.
Magsasayang ang ating gasto nito. Yan. Mabilis lang. So, pag harvest nito, kasama na to sa karamihan dahil may lupa. Hindi na makaraan pa siya ng stress. Yan, oh. Lapit na matapos. May doon pa. Ayan. Yung mga makikita ang walang palay, tatamnan natin. Thank you for watching. God bless sa lahat. Happy farming.